Hello guys! Yon, for today's video, we have malalaking, ewan ko kung penoy ito or balot. Ayan. Binili ko sa Asian store kanina kasi nag-crave ako. So ayan, malaki siya, laki-laki niya. Tapos mainit pa. So buksan na natin and i-try natin kung balot ba ito o penoy. Namiss ko to, January pa ata ako last na nagganito, no? Lagyan natin ng asin. Balot siya, guys. Mm-hmm. Ito na naman, magsisimula na yung mga aso. Wow. Tapang ng vinegar. <clears throat> Meron tayong suka dito na may sili na may bawang. Mm. Ang laki, oh. Mm-hmm. Sabaw siya. Mm. Ang laki-laki niya. Last na bumili ako ng ganito, yung wala siyang brand name. Hindi ako nasarapan kasi penoy lang talaga siya literal. Hindi siya masarap. Pero ito, balot talaga siya. Balot sa puti. Lagyan natin ng asin. Tapos, lagyan natin ng sili na may bawang. Ayan. Kita nyo? Mata. Kaloka. Ayan, no? Yun yung baby duck. Sili, bawang, tapos asin ulit. Mm. Mm. So, kainin natin yung... Actually, anim to. Pero dalawa lang kakainin natin. Kasi, baka tumaas ang aking cholesterol. Cholesterol. Ito parang konti lang sabaw niya.
Mm. <clears throat> Tapang ng suka. <clears throat> Mm. See that? Yung iba, kung gusto ni Zoe, kakain siya ng isa. Yung balot sa puti. Pero, yung iba, ire-ref ko muna. Then later on, kainin ko. Yan natin ng bawang tsaka sili. Mm. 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 Pag sa Pilipinas to nabalot, makakalima ako ganun.
Play my iPad. Play my iPad. Can we play my iPad?
Mm. Thank you guys for watching. Ingat lagi and God bless.